Hello guys! Nagbabalik po tayo sa ating panibagong video. Eh, susurprise po natin si Mavis. Ang surprise natin po sa kanya ay isang malaking, ano kasi pangalan to? Parang 7-Eleven, parang ganun. Pero hindi to. Mas malaki to guys. Pero pasensya na guys, nagawa ko na. Hindi ko naisipan na hintayin ko kayo guys. Kasi excited na ako talaga guys. Sige na guys. Umpisa na natin. Oh, wait lang guys ah. Full ko muna tong bubungan na to. Tas, yan guys, pwede na to guys. Ayan. At, sige pa guys. Baba, wait lang guys. Oops! Bago mag-umpisa ang video, at dapat naka-like and subscribe kayo. At sana, mag-enjoy kayo sa video na to. At yun lang guys. Tuloy ang video. Ayun guys. Ito na guys. Natapos ko na guys. At next naman, eh, gagawin na natin ang wall. Second floor to guys. Kaya let's go. 1, 2, 3. Yan. And 4. Yan guys. Excited ka na ba matapos to guys? Kung excited kayo, eh dapat eh mag-like and subscribe kayo again. At yun lang guys. Thanks. 2, 3, 4. And 4. And next dito. Hala, andun si May. Ay, si Mavis yun. Ay, kala ko. Kala ko si Michaela na yun. Buti na lang. Oo nga pala guys, andito na si Mavis. Kaya, ayan. Kaboses ni Michaela. Mukhang si Michaela guys, pero hindi siya. 3, 4. Yan, yan, yan. Yan. And yan. And yan. And done! Yes, yes, yes. Done na tayo. Next, ito na guys. Wala, dito si, ano, Mavis. Mavis, hello! Mag-hi ka naman sa bagong video namin. Oy, hi! Go!
May video pala kayo?
Yes. Di mo ba nakita si, ano, kapatid mo, si Michaela?
Hindi ko.
Panoorin mo ah. Mali pala guys dito. Yan. I'm so excited na matapos na to. Wait, mali.
Yan. Tapos, wait, oh. Yan. Wait lang guys, nagugulo. Ay, oo nga pala guys. Third. At hanggang third floor pala to guys. Sorry. Ito guys, oh. Hindi ko na matapos guys. Yay! I'm so excited na matapos na ito. Yay! Sheesh! Parang apartment. Pero hindi yan guys. Parang yung malaking 7-Eleven. Parang mansion na 7-Eleven. Ay, ano ba yan? Umulan to. Ayan guys, patapos na guys. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Yan. Ito na guys, oh. Mukhang nagagandahan na kayo guys. Yee! Hello? Mavis, ikaw ba to?
Oo.
May kailangan ako?
Ano?
Pwede mo ba akong tulungin sa paggagawa ng build?
Wait lang, iinom lang ako ng tubig.
O sige. Surprise natin yung kapatid mo, si Michaela. Sige, ayun na guys, pupunta na siya. Gawin na natin to guys. Let's go.
Papunta na ako.
Ayan.
What?
Ayan. Tara na guys. La, la, la. Tagal naman niya, men. Baka may ginagawa pa siya.
Wait lang. Wait lang, men, oh.
Ah, sige, sorry, sorry.
Tignan mo.
Sorry, sorry. Yan. Tapos. Diba? Ganda.
That's a funny.
Ganda na niyan, guys. Oh. Umanga na kayo dyan. Nga nga. Ganda, guys. Parang di pantay. Wait lang. <laughs> Oo nga pala, guys. Di ko na binidyo. Pinost ko na kasi wala pala si Michaela ngayon. Pinuntahan ni... Ay wait. Baliktad. Si Mavis pala. Bakit ako nalilito sa kanila? Wala pala si Mavis ngayon. Hindi siya nakatulong kasi pumunta siya kay Michaela. Muntik na kaming nahuli. Yun. Hindi ko na alam na dumating na pala siya. Ayan. Let's go guys. Tuloy na natin to. Hindi pantay, no? Ito na guys. Malapit na natin matapos. Tignan nyo guys. Oh. Napakaganda. Mukhang mansion na mansion yan guys.
Wait nga.
Naisipan. Mavis. <laughs> Mavis, are you here now? Wala ka pa. O, sige. Ito guys. Ah, wala pa si Mavis. Ayan. Nandito na naman si Mavis. Kumusta?
Okay lang.
Wala na si Michaela?
Huh?
Andun pa sa vacation?
Eh, di ba kanina pa lang, muntik na tayo nahuli?
Doon?
Di ba pinunta mo ba sa bahay?
Hindi.
Oh, nasan siya? Saan? Go.
Sa bahay ng lola namin.
Okay. Ito na guys, malapit na wala. <laughs> Muntik na lang natin. Muntik. Tinatawag ako, men. Si Michaela kanina. Buti na post ko to. Kung hindi guys, narinig mo kami. <laughs> Ito na guys, malapit na matapos. Ito yung ayaw ko. Yung malilipis na ganito guys. Ayaw ko to. Yung mga ganyan.
Hindi nga ayaw mo?
Yes. I don't want this. Ang pagkaiba nila Mavis and Michaela ay si Mavis ay super mabait, mapagbigay. Si Michaela naman ay normal lang. Yun lang guys. Tara na. Malapit na natin matapos to guys. Yes, yes, yes. Mukhang apartment. <laughs>
Totoo?
Yes. Ito na. Fast forward ko na lang guys. Sheesh! Napakaganda. Yan guys. Malapit na tayong matapos. Malapit na malapit. Mukhang maganda na guys. Rate nyo nga guys kung ilan ito. Feel ko pag natapos to maganda to guys, no? Rate nyo nga guys kabang hindi pa tapos. Ayan guys, maraming salamat sa pagre-rate. At tuloy ang pagbibuild. Ito guys, salamin na lang. Wait lang guys. Ay, oo nga pala. May nakalimutan pa ako. <laughs> Ito. Ito nakalimutan ko. Yan guys. Oo nga pala guys, andito nga pala si Matt. Ang real name niya, new member sa Omo University. Oh, wait lang, umuulan. Ito guys, magawa na. Siyempre, surprise din ko kayo. Let's go. Tuloy na natin to. La, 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 Ito guys, malapit na. Ito guys, malapit na. Ayan, oh. Sheesh! Malapit na. Oops. Kung tingin nyo maganda guys, eh dapat mag-like and subscribe kayo again. Bawal ko rin patingin sa inyo guys. Surprise din sa inyo. Ala. La, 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 la. Siyempre, hindi lang si Michaela ang surprise namin. Okay, nakita nyo na. Joke lang, hindi nyo nakita, di ba guys? Walang nakakita, di ba? Wala. Tama. Yan. Ito lang guys, ha. Tara na. Ba't di gumagalaw si Matt? Uy, Matthew! Matt! Naglalag pa ata siya. <laughs> Oo nga pala guys, andito na naman si Mavis. Kumusta yung kapatid mo, si Michaela? Ha? Ha?
Natutulog.
Kumakain siya guys, kaya ganun. Natutulog, okay. Nice. Buti na lang. Para di siya manggulo naman dito. I mean, wag niyo ako sumbong guys, please. Wag niyo sasabihin kay Michaela. Okay. Para hindi siya manggugulo na naman dito. O, wag niyo ako susumbong guys. Don't sumbong, sumbong me. Okay? Ito na guys, malapit. Oh. Oops, no, no. Ito na guys. Gumagalaw na si Matthew. Hey, Matt! Tara na, gawin na natin to. Hello? Ayun. Naglag siya guys. Oh. Oh. Matt, gawin nyo, ay, I mean, gawin mo yung ano, mga bubungan. Bubungan? <laughs> Ito guys, fast forward ko na. Ito na guys, malapit na. Ito na guys, let's go. Sheesh. Are you still there, Matt? Oh man. <clears throat> Ito na guys, malapit na. I-rate nyo guys ha.
Wait lang. Fast forward. Ito na, ito na guys. Sheesh, bilis ni Matthew ah. Oo nga pala guys, eh, di muna natin lalagyan ng mga gamit. Pag kailangan, doon na lang natin na <laughs> na namin lalagyan ang itong parang mansion. Yes. Math! Parang mathematics. Ay, joke lang. Ito na. Ay, sorry. <laughs> Fast forward. Ito guys. Eh, magre-rate na kayo. Rate nyo to. Up to 10. Sana guys, nag-enjoy kayo sa video. At pa-join na pala si Michaela. Let's go! Hintayin na lang natin siya. Oo nga pala guys, may part 2 ito. Kung saan lalagyan namin gamit ang bahay nito. Yun lang guys. At yun, tignan na natin si Michaela. Asa na ba siya? Ito na guys. Uy, Matt, are you excited? Sheesh! Di ko akalain binild natin to.
Ano to?
Rate mo nga.
10 out of 10.
<gasps> Yes! Thank you! At yun lang guys. Maraming salamat. Next.